Okay, good day for Penians, mga leaders nationwide, coordinators, uh, speakers, members for Penians, no? Nationwide. So, reminders na sad ta, no? Mag-reminders ta. So, ang atong reminders, ato ginang sige balik-balik kay mao man patakaran sa ato ang kapunungan, sa ato ang kapunungan ni four P M S I. So kinahanglan ato gyung masabtan kay mao pud ni ato i-share sa atong mga membro, no? So, una nga reminders. Number one, dapat ang usa ka membro ni four P M S I fully paid sa iyang membership. Gitagaan nato siya og six months, no? six months to one year. Nga dapat humanon niya og data-data ang iyang membership, no? So again, dapat fully paid. Ikaduha, dapat updated siyang nag-abuloy every month nga matunong siya sa cut-off or before sa atong cut-off every twenty-fifth of the month para tawgon siya active nga member. Ikatulo, dapat nakaabot na siya contestability period. Ang contestability period maunay time frame. Time frame diin siya na impas sa iyang membership. So kung naimpas na siya sa iyang membership, for example, nag, nagpamembro siya og, uh, January, niimpas niya unom ka buwan. So January, February, March, April, May, June, July. July fifteen, mao na iyang contestability period. So didto sa July, kung naay mahitabo niya July fifteen, nya naimpas siya karon January fifteen. So nakaabot na siya sa contestability period, unya updated siya sa iyang abuloy, unya fully paid siya ang membership, so doon na na siya uh, free memorial service plus abuloy assistance kung regular member siya. Pero kung special promo, family program, or, uh, buy one take one, one year contestability gikan siyang pagkaimpas. So for example, ang akong gikuha buy one take one, no? So buy one take one akong gi-avail. So nibayad ko karon, nibayad ko karon, giimpasan nako karon January fifteen, twenty twenty-four. So ang contestability period ana diin magamit na nako ang free memorial sa akong buy one take one o sa akong pares, no? Adto na sa January fifteen, twenty twenty-five. Kung akong giimpasan karon ang buy one take one, no? So again, reminder, dapat ang membro fully paid sa iyang membership kay didto magsugod og count ang contestability period. Ikaduha, dapat updated ang iyang abuloy contribution donation. Kay kung naa siya delayed, unya nay mahitabo niya, discount ra gyud ang iyang ma-avail sa funeral service kung anhi sila sa four P M S I magpa-assist sa ilang funeral service, no? Unya ikatulo, dapat, no, dapat nakaabot sa contestability period.
Kay importante kay na nga masabtan sa membro kay naa mo'y ubang mga membro nga nagtuo sila nga kung naimpas na sila, pwede na nilang magamit. Dili. Ug nagtuo pud sila nga kung maimpas na sila sa membership, pwede na silang di mohatag og abuloy nga naa sila serbisyo. Dili, kay kapunungan man ni. Dapat nakahuman tag bayad sa atong membership, dapat updated ta nga naghatag og abuloy donation para sa membro natong namatay, unya dapat nakaabot tag contestability period. So mao na ang patakaran sa atong kapunungan nga four P M S I, no? So dapat ato nang sayran, dapat ato ni siyang, uh, ibutang sa atong hunahuna og kasing-kasing para ato ning ma-share ngadto sa atong mga kamembro, sa atong mga ka-Porpinians, no? Kay importante man na nga masabtan para sila pod mao po na ila i-share ngadto sa ilang mga kaila nga gustong magpamembro ni four P M S I. Sa atong kapunungan nga four P M S I, dako kay nigtabang sa tanang tao. Mao na nga ato gyung timan-an ang patakaran, no? Atong timan-an ta patakaran para pag-abot sa panahon wala gyud tay problema, no? Wala tay daghang mga, ah, kuti-kuti, walay kuskus balungos. Unya dapat ang inyong mga resibo sa inyong abuloy ug sa inyong membership ug sa inyong form, dapat inyo na siyang i-keep, hipuson ninyo, no? Kay mao nay, ah, gamiton in the future para sa inyong claims, no? Unya dapat pod ang luyo sa inyong form naa din na ang atong mga patakaran, inyo po nang basa-basahon para inyo pong masabtan, no? Kay nindot man kay ni nga kapunungan, galing lang kinahanglan atong sabton ug atong isulod sa atong kasing-kasing ug sa atong hunahuna nga ang four P mao ang pagtinabangay panaghiusa panahon sa panginahanglan. Buti pasabot, kung kita gusto tang tabangan sa umaabot, dapat ang nag-unang nanginahanglan og tabang motabang ta pinaagi sa paghatag sa atong abuloy donation contribution nga updated ta, no? Nga dili ta ma-delayed, kay ngano man pag once ma-delayed ta, system ang mo-detect. Pag mo-detect na nasa system nga delayed ta, wala tay madawat nga free memorial kun dili discount lang sa funeral services, no? Mas nindot gani ni kay bisag delayed ka, naa kay mga lapses nga wala ka kahatag, naa pa kay ma-avail nga discount sa funeral service. Sa ubang kapunungan wala na gyud madawat, as in zero gyud, kay ngano man inactive man nga member. Sa ato bisag inactive nga member, basta anhi lang magpa-assist sa atoa, pwede tang makahatag og discount sa funeral service. thirty percent para sa senior and then twenty to twenty-five percent para sa non-senior. No? So dako na kay nagtabang. Manghinaot ko nga inyo nang masabtan ug mao na inyong ipasabot ngadto sa inyong mga kamembro, labi na gyud mga leaders, coordinators nationwide. Dapat mao na ato ipaabot sa ilaha para nga nindot ang mga, ah, pagsabot og paghanay sa ato ang patakaran sa atong kapunungan para sa umaabot nga claim, sa umaabot nga panahon, ang ato mga membro wala gayoy reklamo. No, ug kita mga leader, dapat kita may model, dapat kita ang musulti ni ana nila sa ato ang patakaran, sa ato ang kapunungan, sa atong damayan nga four P M S I. No? So daghang salamat and to God be the glory.